Puro kwento kutsero. Kasi sinasabi niya, aabot sa isang daan di umano ang alam niyang uh, pinapatay at tinapon niya sa lake. <laughs> Eh bakit meron pa sa ibang lugar? Ay, sinasabi nila sa ibang lugar, pinuntahan daw nila, naghahanap sila ng ng mga remains. Eh, pero sila rin ang nagsasabi na sa kaya sa impormasyon nila, bago binaon daw sa lupa, <laughs> sinunog muna. Eh kung sinunog, di wala na matitira, abo. Ano pang ibabaw mo sa lupa?
Cremate.
Kaya, kaya nakakatawa yung mga ano yan, nakakaduda.
Sa tingin niyo po ba, Attorney Sal, may halo pa rin pong politika itong mga isyong ito?
Ang tingin ko, ang ang nangyayari diyan, ano, uh, negosyo yan eh. Pag may negosyo ka, may mga kalabang ka sa negosyo. <laughs> Baka sa tungkol sa negosyo yan. Para sa illegal uh, drugs. Kaya maraming napatay doon, di ba? Maraming napatay kasi kakaonse yan, may ibang grupo, sila-sila nagpapatayan.